Diba, may gusto kang kainin, yung pagkain sa TikTok.
Apo.
Yung trending na trending na pagkain sa TikTok.
Apo.
Yung Gummy Enchilados, yung maasim.
Apo.
Nga po. <laughs> Ah, sige. Pag ito na-shoot mo, makakatikim ka nun. Ay, galingan mo. Ah! Yabang makakatikim siya. O, sige. Ipikit mo ang iyong eyes. Sige, buksan mo na. Ah! <laughs> Eto guys, lagi namin itong napapanood sa TikTok at naglalaway talaga kami. Kaya naman ngayon, eto na. Tikman na natin. Tikman na natin.
Tikman na natin. Guys, kumuha ko ng chopstick.
Ah. May chopstick na to. Ayun, may chopstick na kasama.
Isa lang.
Para tag-isa tayo. Okay, buksan na natin. Ano to? Ilalagay to. Ah, may ano.
Parang siomai.
Tikman muna natin yung ano. Kung masarap ba yung gami-gami na to. Okay, tikman natin ha. Ayan ha. Okay. Masarap. Ngayon, ilagay na natin to.
Sabi naman ilagay.
Ha?
I-dip mo lang.
Nilalagay to, tsaka sineshake. Nagmamarunong ka na naman, be. So, ilalagay natin to.
Ba yung sauce muna?
Hindi ko alam kung ano itong mga to. Tapos, ito yung sauce. Okay, lagay mo na yan.
1, 2, 3.
Lagay ko muna. Lagay mo na lahat yan. Taktak mo. Ganyan siya.
Itaktak mo.
Excited na ako guys. First time ko lang ito matitikman. Sa wakas, sa tinagal-tagal. Tatakpan. Tapos isi-shake.
I-shake mo. Shake! I-shake mo.
Ah, ikaw shake. Shake well, ah. Kita mo sa video, boy.
I-shake mo. Shake! I-shake mo.
Ako naman. Mahina ka mag-shake eh. Yan, parang bartender ang pag-shake ko. <laughs> Ay! Yun oh, guys oh. Oh my God! Nagkukulay na siya. Yun yung kulay nyo. Bang, ibang-iba na. Sabi nila maasim daw to eh. Pero yung gummy guys, masarap, matamis lang.
Super!
Ito, yung may ganito, hindi natin alam. Tignan natin. Ayun oh.
Pwede na yan, pwede na yan.
Naglalaway na ako.
Para maanghang.
Hindi ah, hindi maanghang yan.
Mainit.
Kaantugan pa. Sige.
Ami asim.
Maasim nga yung amoy eh. Sige. Kuha muna tayo. Oh, tas cheers. Tikman na natin.
Hmm?
Ako, di sanay oh.
Laglag pa.
Tusukin mo na lang, be. Nagmamainam ka kasi. Hindi siya sanay.
Hindi mo nga kayang i-grip. Okay. Tikman na natin.
Asim kilig. Gusto ko pa!
Medyo maasim nga siya.
Maasim na maanghang na onte. Parang sampalok.
Parang sampalok. Pero ang ganda ng combination ng lasa. <clears throat>
Ano? Matamis at saka maasim.
Piling ko kaya natin ito ubusin ngayon, no? Sarap!
Asim kilig. Gusto ko pa! Asim kilig. Hindi mo kumain?
Kaya pala trending to, no? Kala mo siya tahimik eh. Kaya pala trending to, guys. Ang sarap. Kung gusto niyo ito mabili, punta kayo sa TikTok ko, nasa TikTok shop ko.
Try nyo na, guys.
Legit, oh. Medyo maasim lang talaga, pero sarap.
Sa dulo, ramdam mo na yung ano, tamis.
Nakaka-addict yung lasa niya, guys, as in.
Ba? First yung pinakamaasim. Pangalawa yung maanghang. Pangatlo yung matamis.
Maanghang, wala namang anghang.
Meron. May napakalakas mo kasi sa maanghang.
Hindi ah, may ano lang kasi to guys, may yung parang durog na paminta. Last one guys, kasi kakain pa kami. Oh, last one. Bumili na rin kayo guys. Bye!